Minsan nga sabi ko, bakit hindi na lang ako matuluyan? Yung 3 to 5 minutes na yun, nasa dream state ako. As in, lahat ng happy memories from young, very young age to the present. Lahat yun parang na-relive ko within that 3 to 5 minutes. Wala akong maramdaman nun, pero parang ang gaan ng puso ko. Sobrang ano, liwanag lang talaga. Tapos may nakita akong pinto. Tinatry ko like i-hold si mama, pero hindi nila ako makita, hindi nila ako marinig. Nag-open siya, may liwanag. Meron dun lalaki, mahaba buhok.
Yung nakita po ninyo, tingin niyo po ba langit po yun o gawa-gawa lang po ng utak?
For me,
Ang paghahanap ng aming mga guest at pagbabahagi ng kanilang kwento ay nangangailangan ng maraming oras. Pero sa tulong nyo, makakadiscover kami ng mga iba't iba pang mga istorya ng ordinaryong Pilipino. Para sa mas magandang community experience, pwede kayo makipag-usap at magtanong ng kahit ano sa aming mga naging guests at manatiling anonymous sa Discord. I-click nyo lamang ang join button para maging isang exclusive member. Maraming salamat!
so, hi, my name is Migi and ang kwento ko ngayon ay tungkol sa near-life death experience ko. Namatay ako nung 3 to 5 minutes estimate. Lumaki ako sa isang non-biological family kasi yung dad ko was adopted by a renowned doctor. Yeah, I grew up with a silver spoon and yung life ko, hindi ko masasabing masaya. Meron akong health issues when I was born. I had leukemia, so merong ginawang procedure sa akin when I was a child. And growing up, nawala yun, gumaling ako doon sa leukemia, and growing up, parang sick pa rin ako. So, sa daming, daming bawal, <laughs> actually. Sobrang sick pa rin ako and elementary, sobrang strict ng parents ko. Yun yung time na sobrang, yung feeling na bantay sarado ko talaga.
Na-mention niyo po kanina na sakitin po kayo ito. Pwede niyo po bang i-expound sa amin kung ano po yung nangyayari?
Ayun, yung both parents side ko kasi meron silang <laughs> history like genetic diseases. Like sa father side ko, they have asthma, and sa mother side ko naman, meron silang problem sa kidney, hereditary siya. So, namana ko yun, and then yung second brother ko. Yeah, also meron din kami isa pang disease, which is yung genetic problem sa dugo talaga. Sabi ng doktor nung pinanganak ako, sa parents ko, kapag lalaki daw yung magiging anak nila, may possible daw na magkakaroon kami ng sakit na mamamana sa parents, sa ancestors namin, sa pamilya, from the family. And then pag girl naman, they will live like a perfect, hindi naman siya perfect, pero hindi ganun kalala katulad ng pinagdadaanan namin dalawa nung brother ko. Sobrang hirap magkaroon ng bata-bata mo pa. Minsan, alam mo yun, marami kang sakit. Ayun, elementary, bantay sarado ako. And I graduated, wala namang any Parang nagkakaroon ako ng fainting, ganun. Wala naman, pero it all started nung tumuntong ako nung high school, first year high school. Palagi ako madalas. Actually, meron ng ambulansya sa labas ng school <laughs> namin nakaabang always kasi dahil sa akin yun eh. <laughs> Nakakatawa pero nakakahiya at the same time kasi every time na during high school magfe-faint ako, makikita talaga, idadaan ako sa hallway. Lahat ng, kasi yung classroom before, yung classroom ko sa school ko noon that time, yung meron siyang glass sa hallway, nakikita talaga yung labas. So, kada manghimatay ako, I lose conscience, nawalan ako ng malay, dadaan talaga ako sa hallway. Tapos sabi pa nga nung mga kaibigan ko, nakakahiya kasi lahat sila nakatingin and maybe seryoso sila. So, parang in my 4 years in high school, hindi ko mabilang kung ilang beses akong nahimatay. And nung kakaroon ako ng ganong scenario, medyo nag-worry yung grandparents ko, which is yung non-biological grandparents ko. So, they asked me na parang mag-full executive check-up. So, I had that check-up. So, lahat ng blood work, CT scan, lahat ng test ginawa sa akin. Yung blood work ko, normal naman. And CT scan ko, wala akong bagok dahil dun sa mga paghimatay ko. Pero may mga na-find lang sa akin, meron, recently lang, yung tumungtong na ako nung college, yung sa nosebleeds ko. Pero yung pag-faint ko, hindi nila talaga ma-distinguish kung ano yung reason kung bakit ako ganito. Pero, ayun, nagkaroon din ako ng hika. Doon din nang napansin nila nagkaroon ako ng asthma. Nung third year high school na ako kasi nagkaroon ako ng attack noon. So they rushed me to the hospital that time. And nung bata ako, wala ako noon, which is sabi nga ng doktor sa akin, bakit ngayon lang lumalabas lahat ng gantong conditions mo? Kasi dapat mas maganda nga, bata pa lang, magkaroon ka na ng gantong sakit. Kasi mas mamamanage. Pero pag tumanda ka na, mahirap siyang i-manage. Yun yung sabi ng doktor sa akin. After I graduated nung high school, syempre <laughs> nakakahiya, akit ka na stage. Uy, ito yung laging <laughs> nahimatay. Yun yung parang ano eh, nung label sa akin nung high school ako, kaya kahit yung guidance counselor namin, okay ka lang ba? Kumusta ka na? Lagi akong kinakamusta kasi parang nag-worry sila na, uy, baka mamaya mahimatay na naman yan, <laughs> ganito, ganyan. Tsaka ang sabi nila sa akin, natatakot din sila baka mamaya mag-faint ako sa while walking up the stairs. So, yun din kinaka-worry nila. So, parang that time, sobrang bantay sarado din ako nung High school ako, parang may mga mata yung <laughs> parents ko dun. Though understood naman kasi iniiwasan din nila ng accident, di ba? Yan, nag-graduate ako ng high school, senior high school, and then doon na lumala yung mga symptoms ko. Ayun, ang dami. So, tuloy-tuloy nagkakaroon din ako ng nosebleed. So, which is, doon din siguro mas lalong lumala yung faint ko. <laughs> Kasi nung senior high school talaga hindi ko makalimutan na nahimatay pa rin ako. Kala ko okay na ako noon. Pero mas lumala pa ako nung senior high school ako. Wala eh. Parang hindi mo makontrol eh. Hindi mo talaga alam. Biglaan lang talaga siya nangyayari. Hindi ko alam sa sarili ko kung bakit ako ganun. Minsan nga sabi ko, bakit hindi na lang ako matuluyan? <laughs> Ganun. Kasi ayokong repeatedly nag-worry si mama. Makikita yung parents ko nag-worry. Dahil nga sa kondisyon ko, hindi pa rin kasi masyadong ma-distinguish or maalam kung ano talaga yung cause ng fainting ko.
Hanggang ngayon po ba naapektuhan po yung buhay po ninyo dahil dito? Sabihin natin sa trabaho, dati sa school po naapektuhan po, di ba? Ngayon po, hanggang ngayon po ba naapektuhan pa rin po yung buhay niyo dahil dito sa sakit na to?
Oh, yeah. Naapektuhan pa rin yung quality of life ko ngayon, until ngayon. Pero so far, alam ko na yung mga trigger, yung mga dapat kong iwasan or yung limitation ko para at least hindi dumating sa hantong na mahimatay ako ulit. Ayun, recently ko lang din nalaman na sabi ng doktor nga, nung in-explain ko yung sa doktor na yung ninimatay talaga ako lagi nung high school, nung senior high school until college. Doon ko lang napagtanto din ngayon na, ngayon lang lumabas talaga, as in, na meron pala akong hypertension type 2, which is natitrigger siya due to stress, extreme stress, fatigue. Ayun, ang sabi ng doktor, kung meron daw kami sa family, kung hereditary siya, medyo challenging siya kasi nga nasa dugo na namin.
So ano po, no? Talagang masakitin po kayo simula pagkabata hanggang sa ngayon po.
Opo.
And nabanggit niyo po kanina na namatay po kayo for 3 to 5 minutes. Pwede niyo po ba kaming kwentuhan tungkol po dito?
Ayun, I was dead 3 to 5 minutes. Ganito kasi yung istorya nun. Nasa rooftop kasi ako noon para mag-de-stress, magtanggal ng stress. So, nakikinig ako sa music while nakatingin sa langit, tumitingin ng stars, nagbibilang ng bituin. Yung mga normal na ano, yung parang pagka meron kang free time sa sarili mo. So, nakaupo lang ako noon, nakahiga ako. Habang nakikinig ako ng music, bigla akong nakaramdam ng parang sobrang sakit ng ulo. To the point na parang nanghina ako sa sakit. Yung time na yon, sumunod na, nawala yung Nagkaroon ako ng ringing sound sa tenga. Hanggang sa mawalan na akong pandinig, tapos biglang nawalan din ako ng sight. So, nung point na yon, ang nasa mindset ko, wait lang, bawal ako mahimatay dito. Kung mahimatay ako ulit, hindi ako pwedeng mahimatay dito kasi baka mamaya walang makakita sa akin agad. Kasi rooftop yun, few times nang dinadalawan ng family ko yun. Bale ako lang lagi talaga yun nandoon o kaya sometimes pag kami mga gig, mga banda-banda na nag-ano doon. Tinry ko talaga bumaba kahit sobrang hilong-hilo ako. Alam mo yung nakakapit na ako sa wall, umaano na ako sa wall, kinakapa ko na yung wall kasi wala na talaga akong makita. Blurred yung vision ko, pandinig ko wala na, sobrang nahihilo ako. So tinry ko talaga bumaba from fourth floor to ground floor. Di ko nga alam kung paano ako nakababa ng maayos nun, yung hindi ako na tumutumba talaga. Pagbaba ko, nakarating naman ako ng ground floor nang hindi pa ako nag-faint. Pero sobrang hinang-hina na ako noon, hilong-hilo na ako. So pagbaba ko ng ground floor, binuksan ko ang pinto, pumunta ako kay Lola. Nakita ko si Lola doon sa sofa, sa sala, nakaupo, nanonood ng TV with Lolo. Ang huling bitaw ko ng salita ko doon is tinawag ko siya si Lola. Tinawag ko siya sa pangalan niya. Tapos doon na ako nag-faint. Yun lang yung time na naalala ko nung nag-faint ako noon, tapos hindi ko na alam nangyari sunod.
Talagang ano na lang po yun, bigla na lang po talaga kayong bumagsak.
Bigla na lang akong bumagsak, as in, nag-worry pa nga yung lola ko noon that time kasi tumama talaga ulo ko dun sa may coffee table. Buti hindi ako nagkaroon ng major injury sa ulo, major trauma sa ulo. So, okay naman kasi, ayun, na, ano lang talaga, bigla lang tumumba. Ayun, after nun, ang kwento-kwento sa akin ni Lola at ni Mama na chinek nila yung VS ko, yung vital signs ko. They tried to put oximeter sa finger ko. They tried to put the blood pressure, pero nag-e-error talaga sila. As in, wala silang ma-detect. And then, nag-check din sila ng discoloration sa palad ko, sa paa ko, sa lips ko. Lahat, kasi syempre doctor, family doctor sila. Si Lolo, ano siya, doctor of medicine and then cardio doctor. Chinek nila talaga lahat. Chinek yung pulse ko, dito, dito, yung heartbeat ko, wala talaga as in. So doon na nag-start ng compression si Lola. Na tinry niya yun for 3 times. Tapos may interval yun, sini-CPR na rin niya ako, mouth to mouth. Tapos tinatry niya akong gisingin talaga, yung ganunin niya ako sa dibdib para maano talaga ako kung wala pa rin akong consciousness, ganun. Hanggang sa nagpanic na si Lola kasi nga it's been 3 minutes na wala talaga ako. Tinawagan niya si Papa, nagpanic siya, tinawagan si Papa. Si Papa pagpasok niya, ang unang ginawa niya, inangat niya yung paa ko. Tapos doon napansin nila Lola nga na sobrang wala ng kulay. As in, alam mo yung kulay ng patay na. Wala na talagang blood circulation sa body ko that time. And Ang bigat talaga. <laughs> Pag ikakwento ko ulit-ulit. Sobrang, ano kasi, nung time na yon, inaalog-alog ako ni Papa. Wala talaga. Tapos, plan na nila akong idalhin sa hospital. Pero, ayun, na-manage naman sa bahay kasi nga medyo may mga medical equipment naman doon and may mga ready naman, may doctor on, ano naman, nandun naman si Lolo. So, na-manage naman, pero ito yung part na during nung, ano ako, walang malay, yung 3 to 5 minutes na yun na for me, during that, <laughs> wala talaga akong malay, ano, nasa dream state ako, di ko mapaniwalaan kung anong klaseng dream yun, pero di ko alam kung it's beyond realistic eh. Parang sobrang real niya talaga kasi yung dream ko na yun from childhood, parang bumalik ako sa mga past ko na masasaya ako. Kung kanino akong tao masasaya, nandun yung time na nung bata ako, masaya ako magkaroon ng Jollibee lagi. Nauwian ako ng <laughs> Jollibee, ng McDo. Tapos may kasamang Kiddie Meal yun, Happy Meal. Tapos yung teenage life ko na part na binilan ako ng cellphone. As in lahat ng happy memories from young, very young age to until the present. Lahat yun parang na-relive ko within that 3 to 5 minutes na nag-passed out ako.
So ano po to? Parang yung ano po ba to? Yung sinasabi nila lagi na yung nagfa-flash yung buong buhay mo sa mata mo bago ka mawala. Parang ganun po ba?
Oh, for me siguro, kasi alam mo yung feeling talaga na nandun ka sa panaginip na yun. Kasi parang totoo talaga. As in, hindi mo mapapaniwalaan na mamamatay ka na pala. <laughs> Kasi nirelive mo talaga from yung lahat ng happy memories mo from the young age hanggang sa present. Sobrang alam mo yun, hindi ka makapaniwala na, ay, ito pala yung feeling ng pag namatay ka na, before kang like mawala yung soul mo sa body mo, meron palang moments talaga na i-relive mo talaga lahat yung happy memories mo during na namumuhay ka. Yung 3 to 5 minutes na namatay ko talaga, yung panaginip na yun, parang feeling ko more than 1 hour.
Ano pong nararamdaman po ninyo? May nararamdaman po ba kayo sa katawan nyo? Or talagang parang natutulog lang po?
O, wala akong maramdaman nun, pero parang ang gaan ng puso ko nung time na yun na parang nung nabubuhay ako, I feel this heavy heart. Pero nung time na yun, nung na-relive ko yung life ko na yun, nung nandun ako sa dream na yun, sobrang light, sobrang gaan ng pakiramdam ko. Parang nawala yung bigat nung napagdaanan ko nung nabubuhay pa ako.
May kakaiba po ba kayong parang na-experience dun sa na-mention niyo po na dream state?
Yun, during yung dream state na yun, eh, natapos na yung present, biglang nag-flash ng white. Sobrang ano, liwanag lang talaga. Tapos may nakita akong pinto, white door. Pumasok ako doon, Nung pumasok ako sa room na yun, ang weird kasi white space siya, lahat sila naka-white. May mga tao doon, so many people nandun sa loob. Tapos merong coffin, flowers, and then picture frame there. And tinatry kong tignan ko sino yung mga taong yun para baka makilala ko. And wala, naka-blur yung mukha nila. It's not that, ano, sobrang hindi siya visible. And then yung picture dun sa frame, dun sa tabi ng coffin, wala ding picture pa. Pero I saw my mom and my lola there sa coffin. Tapos si lola parang pinapat niya yung back ni mama. Si mama umiiyak. So I was sobrang curious ako and at the same time confused, natatakot. Kasi sabi ko, sino yun? Sino yung nasa harap? Sino yung nasa coffin na iniyakan ni mama? Nung nag-walk down ako sa aisle, palapit doon sa coffin, tinatry ko pa rin talaga i-gauge kung sino yung mga taong nandun, pero wala talaga akong makita mukha. Not until nung I reached the coffin, nakita ko yung face ko dun sa coffin. Hindi ako makapaniwala na hindi pa pwede to. Hindi pa ako pwedeng mamatay, ma. Inaano ko si mama, tinatry ko like i-hold si mama, pero hindi nila ako makita, hindi nila ako marinig, hindi ko sila mahawakan. Nung nakita ko yun, sabi ko, hindi pa pwede to. So, nanlambot talaga ako nun hanggang sa napaano na lang ako sa floor. Nabagsak na lang ako sa floor kasi sobrang hindi ako makapaniwala. Kasi paglingon ko, pagkakita ko ng mukha ko sa coffin, dun lahat nagkaliwanag, nagkaroon ng picture yung ano, frame. Nakita ko yung mukha ko, yun yung picture pa dun sa ano ko, sa funeral ko is yung time na nag-photo studio kami with family, tapos na ano ko sila, na napilit ko silang mag-family photo. Dun ako lalong nanlambot, naiyak, na parang di ako makapaniwala na hindi pa ako pwedeng mawala kasi hindi pa ako, parang hindi ko pa na bibigay yung dream ko for my parents. Kahit ganun sila, syempre, di ba? Lumabas na din yung mga mukha nung nasa funeral na yun mismo. Andun yung friends ko, close friends, teachers nung high school <laughs> na kilalang kilala nila ako na for, niname na nga nila ako na sick boy. <laughs> Pero andun silang lahat. Lahat ng close sa akin, lahat ng naging parang merong na-help sa buhay ko, nagkaroon, nagbigay ng meaning sa buhay ko. Nandun silang lahat. And then after that, nung scenario na nakita ko na lahat, iyak ako ng iyak. Sobrang parang nasa floor na ako. Sobrang down na down talaga ako. Tapos biglang sa may door na pinasukan ko, nagbukas siya. Nag-open siya, may liwanag. Meron dun lalaki, mahaba buhok, and papalapit siya. Hindi ko alam eh kung may paa siya eh, pero kasi para siyang nagfo-float. Papalapit siya sa akin. Tapos ako, iyak pa rin ako ng iyak, hindi ako makafocus kung sino yun. Pero naaninag ko yung face niya, pero hindi ko siya ganun natitigan na maayos kasi nga iyak ako ng iyak. Siyempre, pag iyak ka ng iyak, di, ano ko talaga. Once nung malapit na siya sa akin, he reached out his hand sa akin. And then sinasabi niya sa akin, sumama ka sa akin. Parang ganun yung ano, pero hindi siya nagsasalita talaga nun. Pero yung non-verbally, alam mo, yun yung sinasabi niya, sumama ka sa akin. Nag-hesitate pa ako eh.
Pero nung once na na-reach ko na yung hand niya, nag-flash ng white ulit, doon na ako nagkaroon, nagising. Ang unang words ko, or ang unang tinawag si mama, and then para akong baby na umiiyak. Yung parang bagong, bagong silang na baby, di ba? Pagkalabas ng sanggol, di ba umiiyak sila? Tapos pag once na na-feel na nila yung mother nila beside them, doon na sila parang kakalma, tatahan. Ganun yung nangyari sa akin nun. Sobrang, parang one day ako nun eh, one day akong bed, nasa bed lang, tulog. Kasi sobrang pagising ko daw nung nagkaroon akong conscious. Sobrang lantang gulay daw ako. Hindi daw ako makalakad, parang nagkakaroon lang ng ulit ng color yung body ko unti-unti. Tapos, ayun, dinala nila ako sa room. So, parang one day talaga akong tulog. Tapos, kinabukasan, din na, inas ko na what happened. Doon ko na talaga tinanong what happened nun. Parang gano'ng katagal ako nawala. 3 to 5 minutes daw. Yung 3 to 5 minutes na yun, ano talaga, yun yung nag-cause ng panic sa family ko. Mas lalo ni silang naging overprotective sa akin. Which is, naintindihan ko naman. Doon din pumasok yun na, yung after nung paggising ko, naiyak ako kay mama ulit. Inopen up ko sa kanya na, "Ma, gaano katagal ba ako nawala? Kasi nung naginip ako ng ganito, parang feeling ko parang isang oras akong nawala sa mundo. Kasi ganito yung panaginip ko." Yun, kinuwento ko kay mama. Tapos sabi niya, naiyak lang si mama. Tapos niyakap niya ako kasi sabi niya, "Muntikan ka nang mawala sa amin." Sabi niya ganun. Namatay ka for like parang 3 to 5 minutes as in no pulse, wala kang hininga, as in wala talaga.
Yung nakita po ninyo, tingin niyo po ba langit po yun o gawa-gawa lang po ng utak? Ano po yung interpretation po ninyo doon?
For me, feel ko langit <laughs> yun. Sobrang gaan kasi nung feeling ko nun. Kasi nung pakiramdam ko talaga nun, parang wala akong problema sa buhay. Parang bagong silang ako na basta yung sobrang gaan sa pakiramdam siya. So, I believe langit yun kasi medyo namumukhaan ko yung lalaking pumasok eh. Long hair, tapos medyo kulot siya. Tapos naka-white robe talaga. So,
Tingin niyo po ba si ano po?
yeah, feeling ko talaga nakita ko, na-meet ko si Lord. So, medyo ano lang, kasi during nabubuhay ako, sobrang problematic talaga ng time ko noon eh. Sobrang personally, family, and academically, sobrang bigat talaga. Pero minsan pagka umiyak ako mag-isa, lagi kong ina-ask, "Lord, andyan ka ba? Bakit pag nagdadasal ako, hindi mo ako matulungan? Kumbaga, bakit di mo pinapakinggan yung dasal ko?" Yun yung time na parang nawalan ako ng paniniwala.
Pero nung after nangyari sa akin na near-death experience ko, naniniwala na ako ulit sa kanya na feeling ko nga, ano ko na to, second life ko na.
Ngayon pong masasabi natin may second chance in life po kayo. Ano na pong plano po ninyo sa buhay?
Ano yan? Ah, okay. Ang plano ko, to live life to the fullest talaga. Kasi ang problema nandyan yan eh. Ano na yan eh. Normal na yan sa tao magkaroon ng problema. Kung paano mo na yan siya i-manage or haharapin. Ang sabi nga ng lolo ko, nung nabubuhay pa siya, sana masaya ka sa heaven. Ang problema, hindi siya tinatambayan. Kumbaga, dadaanan mo lang siya, pero dapat, during your journey, dapat maghanap ka rin ng solusyon para sa problem na yun. Kasi hindi mo pwedeng basta-basta iwanan yung problem na yun na parang, ay, okay na to. <laughs> Parang, daanan ko na lang. So, if there's a problem, there's always a solution.
May ibang mga kwento ba kayong gustong marinig? I-comment nyo lang yan sa comment section at huwag nyo na rin kakalimutan na i-like, share at mag-subscribe sa aming YouTube channel.